Hindi makayanang maipagkaloob, mapaliyat ninyong lubos, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa'y gamitin. Ikaw lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.
Ang kami kay Jesus sa pagkaramdam sa katauhan ay inibig mo pa'y panganak. Tumula ang iyong mahalagang dugo sa pagtutuli. Pinagsalita ng mga Hudyo ng kapatid ng iyong mga tampalasan sa paghalili ni Judas. Ginapos ng mga lubid, dinala sa pagpakahan sa iyo. Tulad ng korderong walang sala, iniharap kay Anas, kay Caiphas, kay Pilato at kay Herodes. Minurahan, pinatapakan at pintuhan ng mga saksi na sinungaling. Sinampal, naging alipuna, nagsadyang masugat ang buto ng katawan sa hampas at kadena. Pinutungan ng koronang tinik, natakpan ang iyong mukha ng isang kurkuda. Sa pagkalibasa sa iyo, nabuhay sa isang pagkabuo sa biyaya, napako sa krus at nasinggit sa kaniya. Napatigil sa dalawang magnanakaw na parang isa sa kanila. Pinainom ng apdo, inurahan ng suka at naging tinik ay sinabi ng isang sibat. Hanguin mo na, Panginoon ko, alang-alang doon sa madlang sakit na lubos ng luha sa purgatorio. Sa iyo sumanhalong sa mga karapatan ng iyong kasantisantuhang mapagmalasakit. Hirap sa impyerno, na kami maging dapat pumasok sa kapayapaan na pinagkalaan sa mapalad na magnanakaw. Nakapakisama sa iyo, waalis sa krus, nabubuhay at naghahari kasama ng Ama, at Espiritu Santo, magpakailanman hanggan. Aba, Anak ng Diyos Ama, Aba, Ina ng Diyos Anak, Aba, Esposa ng Jesucristo Santo, Aba, Simbahang Ama ng Santisima Trinidad, Aba, Galing kalinisan, di nagmanasalang ina. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para pagpatawad namin sa
Nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Kapara nung kauna-una, ngayon magpakailanman, magpatungo walang hanggan.
Litanya kay Santa Maria, Panginoon, maawa ka sa kanya. Kristo, maawa Panginoon, maawa ka sa Kristo,
Maawa ka sa kanya. kanya. Pakinggan mo siya.
Kristo, pakinggan mo siya. Diyos Ama sa langit,
maawa ka sa kanya.
Diyos Anak sa sanlibutan, Espiritu Santo, Santissima Trinidad, tatlong persona at isang Diyos.
Maawa ka sa kanya. Maawa ka sa kanya. Maawa ka sa kanya.
Santa Maria, Santa Ina ng Diyos, Santang Birhen ng mga Birhen, Ina ni Cristo, Ina ng kasangkasangkalan,
Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya. Ipanalangin
Ina ng grasya ng Diyos, Inang walang malay sa kahalayan, Inang di malapitan ng masama, Inang walang karamdaman sa kasalanan,
Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya. Ipanalangin mo siya.
Inang kalinis-linisan, Inang Imakulada, Inang kaibig-ibig, Inang katakataka, Inang mabuting patulan, Inang may gawa sa lahat, Inang mananakop, Birheng kapahapahaman, Birheng dapat igalang, Birheng ganggang ganito,
Ipanalangin mo siya. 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 Ipanalangin mo siya.
Birheng mawain, Birheng makapangyayari, Birheng matibay na loob sa magaling, Salamin ng katwiran, Luklukan ng karunungan, Tula ng tuwa namin, Sisidlan ng kabanalan, Sisidlan ng bunya at bantog, Sidlang bukod ng mahal na loob mo kasi sumunod sa Panginoong Diyos.
Ipanalangin mo siya. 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 Ipanalangin mo siya.
Krus ang bulaklak na di mapuspos ng bait ng taong halaga.
Ipanalangin mo siya.
Tore ni David, Toring garing, Bahay na ginto, Kaban ng tipan, Pinto sa langit, Talang maliwanag, Mapagpagaling sa may sakit, Magsasakdal ang mga taong makasalanan, Mapag-aliw sa nagdadalamhati, Mapag-ampon sa mga Kristiyano, Hari ng mga anghel, Hari ng mga patriarka, Hari ng mga propeta, Hari ng mga apostol, Hari ng mga martir, Hari ng mga confessor, Hari ng mga birhen,
Ipanalangin mo siya. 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 Ipanalangin mo siya.
Ipanalangin mo siya.
Hari ng mga santo.
Ipanalangin mo siya.
Haring piniglihi na di nagmasarang Birhina.
Ipanalangin mo siya.
Haring iniakyat sa langit.
Ipanalangin mo siya.
Hari ng kasanto-santusan Rosaryo.
Ipanalangin mo siya.
Hari ng kapayapaan.
Ipanalangin mo siya.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan sa sanlibutan.
Patawarin mo po kami, Panginoon.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan sa daigdigan.
Pakipakinggan mo po kami, Panginoon.
Kordero ng Diyos na kawawala ng kasalanan sa sinakpan.
Maawa ka po sa amin.
Sa ilalim ng iyong pagkakandili, O Santang Ina ng Diyos, kami ay iyong silong at huwag mong talikdan aming pag-amo-amo kung naratnan ng kasakitan. Bagkus iyong iadya kami sa bilang panganib, galing mahal at maluwalhati.
Ipanalangin mo kami, Santa.